Gobyerno natin, wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Kasama na yung sila Discaya, sila, sila ang contractor niya eh. So ang pakiusap ko po ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this uh, peaceful revolution for corruption. Dahil ano ninyo ang uh, wala na tayong pag-asa sa buhay. This is your future. This is your future. Yung mga kabataan, hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami pagpaliwanag pa, ba, dahil mukhang naliligaw tayo eh. Investigasyon ng investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot na tayo. Ang pinag-uusapan, mga flood control. Sino ngayon ang binibintangan? Discaya ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, Discaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nila ng mga iniimbestiga? Mga kontraktor nila, maraming kumpanya. Sa Ilocos Norte lang, Saint Matthew General Contractor and Development Corporation, nine hundred sixty-two million plus, almost a billion. Saint Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, six hundred eight billion. Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte. Paano nila hindi alam ito? Eh, probinsya niya ito. Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente? Dapat yung mga inapoy niya na Independent Commission on Infrastructure. Mabubuting tao po yun. Kilala ko po si Mayor Magalong. Mabuting tao. Si, yung pinsan ko yung isa, si uh, Dave, Dave Singson. Matino po yun. Kaya nakikiusap. At saka yung mga iba siguro matino rin lahat. Para lang uh, i-guide sila. Unahin niyo po ang Ilocos Norte muna. Huwag na tayo lumayo. Dahil yung map, as, as far as flood control is concerned, ang buong Pilipinas, sino naka-corner? Yung mga Discaya. Eh sila ang contractor nila eh. Ba't pa, ba't pa, imbestigahan nila muna yun. Nandun na lahat ang kalokohan. So kung antayin natin ang Senado, mag, mag-ano pa yan eh. Tatagal pa. Diretso na, diretso na lang to. At ang suggestion ko lang, huwag na natin pahirapan ang taong bayan. Yung uh, rally, rally, baka may manggulo pa. Ang pakiusap ko lang, it will be a peaceful uh, revolution about corruption. Ang mga kabataan at mga estudyante ang magli-lead ang revolution na ito. This is not for ourselves, this is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila. Sila mag-lead itong revolusyon para matanggal ang graft and corruption. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila. High school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggat di bumababa lahat ng mga korap sa gobyerno. Ngayon, kung ayaw nila mag-resign, sila nagpapahirap sa mga estudyante. Kaya nakikiusap ako sa mga kabataan, mga student leaders, tumayo kayo dahil karapatan nyo to, dahil kinabukasan nyo to. Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami rito sa inyo. Ang mga opisyal naman, mga military and police, generals, mga officials, pabayaan nyo po yung mga anak nyo sumama sa protesta ng korupsyon. Huwag nyo silang pigilin para walang gulo. So yun po ang aking suggestion sa mga kabataan. Huwag na lang sila pumasok muna, magbakasyon muna sila. Kung hindi alis, anuin, anuin natin yan.
Ayan na mga